Ako na to sa Facebook eh. Yung itsura nitong Kapitakan.
Oo.
Para siyang ano be, ilog siya. Ginawang resort. Ano nga? Oh, yeah. Pumunta na yung kapitbahay namin dito eh.
Kamusta na ba?
Hindi ko alam.
Ano
Ayun nga yata oh. Eh, bahay lang pala.
Batuhan din.
Hindi natin ituloy. Baka masira yung motor ko.
Pares lang naman ang mga daan. Diba? Hangga't kaya, ano.
Bakit na nagpit-pit-pit-pit?
May tubig.
Ayun no.
Saan? Nakita mo na? Yung sign?
Private. Ah, private pala to. Private road.
Ah, sa kanila to. Sa kanila meaning.
Beware of dog. Ah, doon.
Saan pala?
Private road eh.
Saan pala yung Kapitakan? So, naligaw po kami, guys. Hindi namin alam kung
Wow. Ay, yun nga, bubuti-buti.
baka nga.
Private road daw. Sorry na.
Ay, oo, baka nga.
Hindi.
Tanong natin, saan ba yun?
Hindi ba ang kinuha niya dito sa loob pala? Eh, ano yun?
Saan kaya?
Parang,
Tanong natin. Ah, din saan yung Kapitakan?
ah, oh,
Ah, yung dito po, naka-private road, yun po yun?
oh,
Malayo pa kaya po? Ah, malapit na po? Ah, okay po.
hmm, ah,
Pero kaya naman po ng motor, no? Siguro. Ah, sige, try pala natin ulit.
hmm.
Tara. Kung bukas, bukas ba yun?
Hindi ko alam. Silipin lang natin.
Silipin lang natin.
Hindi ko pala nabidyohan yun. Kasi ano, eh, ako.
Kasi nabidyoan mo yun kung saan papunta. Ang hirap eh. Kailangan talaga nito, guide. Tama-tama yan. Ilagay mo sa channel mo ng napakaraming subscriber.
How to go to Kapitakan.
Tagalogin mo, walang pupunta dito ng ano.
Nilalakad lang daw nila. Papunta daw. Ah.
Oh, paiti, baka yun na yun talaga.
Ayun nga, yun na nga. Tama nga, kulay green. Inikot lang.
Japan. Yun na yun.
<laughs>
Tumawid na lang sana.
Ay, di, oh. Dito.
Ayun.
Yan nga, yun kasi, ayan na yung tubig.
So pagdating natin dun, mag-inquire lang po kami.
Inquire lang po kami.
Sana okay pa yung gulong sa gulong. What the fuck?
Kasi yan yung tubig nila na ano eh. Yan.
Malayo pa to?
I don't know.
Right?
Isampa mo na lang doon, oh. Tapos kapag medyo malayo-layo na, wag na. Ito kasi yung tubig na gamit nila doon sa parang Kapitakan eh.
Ang lamig.
Yan niya mismong ano nila.
Naka-video pa yan.
Oo. Yan, oh.
Ang hirap eh. Tama sa content yung hirap.
Yeah.
Woohoo! Bundok na to.
Bundok mako.
Ang gulo mo.
Oh.
Ay, kaso kung ano, cottage daw, di ba?
Ay. Hindi, okay lang naman daw kasi magsa-site lang naman tayo. Ah, okay. Kasi dati parang medyo dark yung ano nito, color nito.
Oo. Ay, pala, oh, ang ganda pala yun. Yung mga cottage, 1.5.
So, may one pool. One. Tapos, marami siyang cat. Ay, nabasa na yung ano ko, slipper.
Hindi kaya yung ano ito.
Parang may ano siya.
Ano kaya kalalim?
Doon ako sa may ano para makita ko yung view. Mga siguro naman pagbibigyan niya ta. Tapos, ang makikita nating view ay bukid.
Ayan, sige. Ayan, sige. Gawa ka lang ng script mo, tapos ipakita ko mong ganyan.
Tapos, maraming cottage. Ay, parang magandang maligo dito. Guys, so ganito guys, kalinaw yung tubig. Picture mo ko dito. Siguro mga hindi naman tayo Dito sa pool. Tapos dun sa may slipper ko na ano.
So guys, ang cottages po natin dito sa baba ay nag-range ng 200 pesos at yung mga nasa taas po ay depende po sa laki. So magtanong na lang po kayo doon sa may harap para sa mga prices ng cottages. So ayan po. So yung kawayan na yan ay pwede pong tungtungan at pwede po daw dyan tumalon.
Pero
So ayan, tignan nyo po na mabuti. Napakaganda po dito at malinis naman po ang mga pool.
Pero itanong ko na rin kung magkano yung cottage nila.